Kapag okay na sa inyo, tap nyo na yung confirm. And then yun na guys, nakapag-send na tayo ng pera from SeaBank to GoTyme Bank.
Hi guys! Welcome back sa aming YouTube channel, and for today's video,
Tuturo naman namin sa inyo kung paano mag-send ng pera from SeaBank to GoTyme Bank. So, simulan natin. Para sa first step guys, open nyo muna yung inyong SeaBank application. So guys, sa mga wala pang SeaBank account, huwag kayong mag-alala guys kasi soon gagawa tayo ng tutorial tungkol dito. So once guys na na-open nyo na yung inyong SeaBank application and nakita nyo na yung dashboard niya, tap nyo yung pay slash transfer. And dito guys, makikita nyo yung iba't ibang option. Transfer to SeaBank, transfer to other bank, transfer to e-wallet, and yung buy load and pay bills. So since mag-send tayo sa another bank, tap nyo yung other bank. Then dito guys, hahanapin nyo na yung GoTyme. So ito siya guys, kitang-kita naman, GoTyme Bank. So tap nyo ito guys. And then dito guys, lalagay naman natin yung bank account number nung ating pagsisendan. So para makita guys yung GoTyme account number, open nyo lang yung inyong GoTyme app. And once na open nyo na yung inyong GoTyme Bank, tap nyo yung profile icon na nasa left top corner. Tap nyo yan guys. And then dito guys, makikita nyo yung account number link nyo. So gagawin nyo guys, is i-copy nyo lang. Tap nyo tong copy button na nasa gilid. And then balik tayo sa SeaBank application. And then dito guys, paste nyo yung account number na galing sa GoTyme. And then tap nyo yung click here to transfer to this account. Then dito guys, lalagay nyo yung pangalan nung pagsisendan nyo. Yung pangalan niya na nakaregister sa GoTyme Bank niya. Then tap nyo yung next. And dito guys, lalagay nyo naman yung amount na gusto nyo isend. So sa akin, and then kapag tapos na, tap nyo yung done. Then kapag okay na guys, tap nyo na yung next. So kagandahan nga pala ito guys sa SeaBank is meron silang free fifteen bank transfer every week. So nagre-reset siya tuwing Lunes. So napakagandang features ito guys ni SeaBank. Then dito guys, i-review nyo lang yung transaction nyo. Kapag okay na sa inyo, tap nyo na yung confirm. And then yun na guys, nakapag-send na tayo ng pera from SeaBank to GoTyme Bank. So ganun lang kasimple guys mag-send ng pera from SeaBank to GoTyme.
Yun lang guys for today's video. Sana may natutunan kayo sa tutorial na ito. At kung nagustuhan niyo yung video na ito, huwag niyo kalimutang i-like, comment, and subscribe para updated kayo sa mga bago naming ilalabas na mga video. Salamat guys sa panonood. Ingat kayo.